Isang uh, mapagpalang umaga sa ating lahat mga minamahal kong tagapanood ng Katukad Vlog. Araw na naman ang ating uh, pag-moto vlog. At may hahanapin muna ako mga katukad dito sa lugar ng Hunters. Bagamat dito ako nakatira kasi dito kami magkikita ng aking asawa kasi may nagtrabaho na siya. So ayun nga na dito daw siya malapit sa may Hunters guys. Saan kaya dito?
Doon na tayo mag ano, mag-helmet sa kabila. Doon na.
Wait lang. Gusto pumunta sana ni sister sa ano?
Ha?
Sa bahay.
Ano?
Gusto pumunta.
Mamaya na.
Eh magkano daw kayo? Mag...
Halo-halo.
Halo-halo daw kayo.
Mamaya na. Wala pa rin namang halo-halo eh. Magkano binigay?
Anim.
six thousand lahat yung dalawa?
Oo.
Binigyan mo sila.
Limandaan. Sabi mo limandaan.
Oo.
Dapat sa libo sana eh. Tig limandaan sa isa. Ganun yun eh. Ba't limandaan na binigay mo?
Kailangan natin ng pera. Wala mo ng grocery?
Wala. Dapat binigyan mo sa libo.
Ha?
Isang libo kaya eight hundred.
Ay, ikaw na andyan dyan, may hawak eh.
Ala, hindi ako nag nakikialam sa ano ah.
Sabi nga niya, pamerienda lang.
Bahala ka. Helmet ka na. Oops. Oh.
Mabilis lang pala, no?
Bilis lang. Panibago ang bahay. Ang sakit sa mata. Ah. Andito. Dito na yung suot pala.
Mahirap pag wala salamin. Long distance. Ang content natin mga katukad ay travel tour pa rin. Ah, kagahapon galing tayo sa Makati. Ngayon pupunta naman tayo mga katukad sa may ano, sa may Caloocan. At kagandahan nito mga katukad, kahit nakaranas kami ng init kagahapon. Dito naman dahil ka papunta kami ng ano, ng Caloocan, merong daanan dito guys. Dito, may yung tinatawag na Skyway. Ah, nandito to sa may uh, G. Araneta pa rin at lalabas ng C three, papasok ng Caloocan. Kagandahan dito guys, kunti lang na init. At pag dumating ka sa lugar na to guys, uh, malilim na. So pwede na tayong pumasok dito sa malilim. Ayan, malilim na malilim hanggang makarating guys sa ano, sa Caloocan. Tingin ko mga katukad, mga thirty minutes na na naman to ang ating tatakbuhin. Kapag hindi matraffic eh, no? So ayan, makita ninyo guys yung uh, malapad na skyway dito sa may G. Araneta. Ah, eto guys, yung uh, itong highway na to ay Quezon Avenue. At ang lugar na to mga katukad Vlog ay Talayan. Napakatibay ng pagkagawa nitong skyway nito guys. Ang lugar na to mga katukad, ginagamit na to. May mga dumadaan na dyan. Pag alam na guys na pwedeng pumasok, pwede natin pasukin. Pero pag alanganin, huwag tayong papasok guys para hindi tayo maaksidente. Ayan. Ito, pwede pa naman tayo pumasok dito. Siyempre, makakauna tayo guys. Ha?
Papunta ito guys ng EDSA, Balintawak, N L E X, yan. At papunta naman to ng Santo Domingo, Biak na Bato sa may bandang kaliwa guys. Pero hindi tayo pupunta dyan. Doon tayo sa C three tayo mga katukad. Dahil ang pupunta natin mga katukad ay Caloocan. Napakalilim guys. Walang problema sa init. Kaya pag papunta kayo mga katukad sa N L E X, Balintawak, EDSA, pag dito kayo dadaan, grabe, napakalilim dito. Walang problema sa init guys. Pagpasensya nyo na lang mga katukad friends yung ano, yung ating uh, video kasi alam nyo naman, ang ginagamit ni Katukad ay chest mount lang. Hindi na ito yung ating uh, S J cam. Kasi alam naman ninyo mga katukad, di ba nasunog? So ang ginagamit ko, cellphone na lang. Chest mount ang ginagamit ko guys. Napakalilim oh, mga katukad friends. Lagi akong dumadaan dito mga katukad friends. Pero hindi ko nakita na ano, na nagkaroon ng traffic dito. Laging ganito na lang mga katukad friends yung ano, yung kalsada na to.
Nagkalalay building. Eskwelahan.
Ito, ano, kasama dito. Ah, kaya ako ng pera dito sa marami sa pera. Wala naman ako ng ano, kaya ko naman ang pera. Tawag pang daddy. Dagdagan mo na lang yun para makabili ka ng cellphone.
Ito, dagdag.
Hinahamon kita. Hinahamon kita. Ikaw lang magdagdag niya pambili cellphone.
Ito magkano? Apat na libo?
Ha?
Apat na libo?
Magkano cellphone mo? Pwede mo. Sa S S na tayo bumili, di ba? Yung mga bili ng cellphone. Huwag na ako, marami na ako ng cellphone. Bayad na ako ng bayad ng kuryente kasi, ano, ay, ay, bayad letter dyan. Kaya hindi pa ako nakakabayad ng kuryente. Tapos tagalog ko rin pabayad ng kuryente, five hundred. Ang gastos-gastos sa mga bata yung babawas-bawasan nila doon. Kaya magpo-provide din naman ako ng one thousand. Kaya ikaw na magdagdag yan. Ano, magdagdag ka kung magkano ang pera mo dyan. Para makabili ka ng bagong cellphone. Maganda pagbago. Alam mo, mga mga makapagtabi ngayon. Ay, dahil dahil sa hindi na mga kailangan. Kaya, anak ko. Kaya ako nagbabayad ako ng summer. Pero, habang mag-usapan ng tao, ipon ha, sabi ko. Kasi, paggastos ngayon, kahit twenty thousand ang dala ko rin. Para may pocket money. Ikaw na bahala dyan. Mahal talaga.
May ipon ko.
Hindi ko mag-isip
Oh, bawal muna pasok. Ito mga katukad ay papunta ng Santo Domingo. Ah, Saint Rivera yung nasa kabila. At patuloy pa rin tayo mga katukad sa ganda ng kalsada nating uh, tinatakbuhan kasi masyadong malilim guys at napakahangin guys. At yung uh, makikita natin na kalsada dito sa bandang kaliwa, Banawe yan mga katukad friends. Go pa rin tayo. Sarap magpatakbo pag ganito. Kapag flat lang ang uh, semento. Ayun, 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 ayun. At may pumasok na guys. Isang malaking truck. Hindi mo na ako maloloko dyan.
Basahan. Tapos yung basahan kasi madumi rin, puro buhangin,
<laughs> Kulit ng bata. Doon na tayo.
Yun, mainit na rin. Bagay, konting ano lang naman to guys. Konting init lang naman to eh. At paalala nga pala sa lahat ng mga riders, eh, no? Papunta kayo ng Caloocan, so mamimili kayo ng mga gamit dito sa tenth Avenue. Mayroon ditong pasukan, unang-una na mayroong stoplight. Ito yung sixth Avenue, eight pala. eighth Avenue, one way yan. Papasok yan dito sa may uh, C three. Ganon din guys dito sa may uh, sixth Avenue. Palabas din yan ng, palabas din yan guys ng C three din.
Hindi tayo ko Yan.
Ayan. At dito lang tayo makakapasok. Pwedeng pumasok mga katukad sa may uh, fifth Avenue. Ayan. Papasok siya guys. Maraming one way dito mga katukad friend, kaya ingat kayo magpumasok dito sa Caloocan kung sakaling hindi pa kayo nakapunta dito, ano, o kaya balak na pumunta rito. Maraming one way dito. Walang anuman. At ituturo ko mga katukad friends yung lugar ng mga bilihan dito ng parts ng mga motor. Wala kayong mabibili rito mga katukad friends ng mga surplus, lahat dito mga bago. Kung napapansin nyo mga katukad yung stoplight na to, oh. Ayan. Pakaliwa kayo guys, yan. Pwede uh, pakaliwa, ayan, sa may tenth Avenue. Pwede kayong kumaliwa na dyan. Napakaraming mga parts.
Magkambas-kambas na lang nga kayo mga katukad friends para hindi kayo ano, mamahalan. Kasi parang Banawe style din yan eh. Kapag nag pumunta ka ng Caloocan at bumili ka kagad sa isang tindahan, sasabihin ko sa inyo, mapapamahal talaga kayo kasi hindi naman kayo nagkambas. Marami kasing tindahan dyan guys eh, na pwede kayong makamura. Okay. Isang straight na lang tayo. Dito ako nagpa-park mas. Ah. Diyan oh. Malilim.
Ay, pero nakakainom sa
So ayun guys, uh, andito na kami ngayon sa aming ano, pupuntahan. Uh, unang-una, maraming salamat nga pala sa Panginoong Diyos. At nakarating kami dito ng maayos, ha?
Ay na tayo kumain.
Ha?
Sabay tayo kumain, kayo na.
Oh. Ah, nag-request yung aking misis na sabay na raw kami kumain mamaya. Ngayon, ah, di naman niya makikita mga katukad friends na may halo-halo dito. Kakain muna tayo ng halo-halo dito. Ayan. Pero i-park muna natin yung gamit natin. Dito muna natin guys ilagay yung ating motor kasi maganda kasi dito malilim. Makikipag-park tayo rito. Yep.
Iniwan ko muna mga katukad yung ating uh, motor doon sa may gilid. Uh, kasi bibili ako mga katukad friends ng ano, ng halo-halo. Susuluhin ko na lang, hindi ko bibigyan yung aking asawa kasi nagmamassage siya eh. Uh, mamaya pag uh, tapos niya, sana lang kami kakain. So yun, dito ako kumakain guys ng ano, ng halo-halo. Ayan. Mukha yatang paubos na guys. Paubos na yata. Order po. Order pa isa. Meron pa? Wala na? So nakatatlong beses na ako kumain dito guys. Uh, request na lang tayo ng ano, ng gatas. Masarap din dito mga katukad yung ano, halo-halo nila pag ako pumupunta dito. So ayun guys, uh, tapos tayo ang ating in-order na halo-halo. At habang naglalakad tayo mga katukad, ano, sayang, dapat nagpalagay na rin ako ng isa dito kasi may nakita kasi ako na dapat kumain sana. Pero pagbalik na lang, ah, kikita ko naman siya guys. Ayan, naglalakad tayo ngayon sa ano, sa kasagsagan ng init. So habang mainit mamaya at nakapark tayo doon guys sa may dulo, ah, kakain tayo ng halo-halo para malamigan naman yung ating ah, ano, katawan. Sobrang init na kasi. Ang oras natin mga katukad, nasa uh, alas onse na ng tanghali. Ayan. So dito ko pinarada yung aking uh, sasakyan guys. Kasi malilim dito eh. Sana hindi bawal dito guys yung ating uh, pagpark dito. At pagkatapos nga natin mga katukad na kumain ng ano ng halo-halo, uh, maya-maya lang eh, dumating na si Missus At siyempre, at tanghali na mga katukad, at yun nga, napadaan niya kami dito sa may third Street at nakita namin yung kinakainan namin doon guys. Uh, alam mo, ang sarap kasi ano, uh, lutong ano kasi, lutong uh, Bicol. Kasi proud kasi ako na sabihin ko sa inyo mga katukad na yung inulom namin at yung kinain namin talagang masarap kasi nga kapag uh, ang mga Bicolano nagluto talagang the best. Kaya yun guys, uh, napakain kami. Hindi ko nga lang uh, kinuha kanina ng video nga mga katukad dahil nga sa gutom na kami. Kaya tuloy-tuloy yung aming pagkain. So shoutout nga pala sa aking uh, um, sa aking kaibigan na kaibigan agad-agad no, na kinainan namin. No, shoutout po uh, sa lahat ng mga taga Caloocan. Uh, mayroon pong uh, lugar dito sa may uh, third Street na uh, bilihan ng mga pagkain. So pwede ho kayo pa pumunta dito sa kanila. Napakasarap, mura pa. So ayan guys, hanggang dito lamang ang video na to. Maraming maraming pong salamat sa inyo. God bless you all and God bless the Philippines. Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye and peace.